Ayan na, ayan na, oh.
Mapoy?
Oh, ate.
Ay, ang galing.
Hindi, umuusok lang.
Lagot ko tayo.
Ang galing ah.
Ay, ang galing.
Ayan na, ayan na, maapoy na. Pag ganyan-ganyan kayo, mamaya lasing din kayo dyan.
Ay, ang galing. Ang galing talaga ni Aliana.
Wow. Oh, ang galing, ang galing magtimpla, oh.
Taray!
Taray ni Aliana.
Ay, ikaw na! Ikaw na the best!
Opa.
Sanay na sanay ah.
Opa. Oh, umaapoy. Mamaya ubos na yung gin yan, luto na lahat.
<laughs> Nagluluto siya ng juice.
Planggana na lang yung natira.
Galing ni Aliana.
Galing talaga magtimpla nito. Ikaw na talaga.
Bangag tayo nito mamaya.
Oh, smile muna. Ah? <laughs>
Ah,
Ha?
Di ba kami malalasing dyan, Ariana?
susunog bahay sa ginagawa.
Bangag tayo nito mamaya.
Ba't ginaganyan mo? Para hindi malasing?
Para saan ba yan? Para hindi malasing.
Ay, ano to, frozen?
Oo nga eh.
Oo.
Oh, ayan. Sige, boss mo na. Sprite.
Uy, masarap yan. Masarap yan. Yan ang tinatawag
Ganun pala yung pagtimpla ng mga ganyan.
Oo, gin. Gatorade. Sprite.
velocity.
Galing ni Aliana.
O, di ba?
Pang YouTuber.
Wala na.
Wow! Kulay green, <laughs> green na siya. Kulay green na siya.
Matutulog na yung mga tao.
Nakapapa yan pag nagtimpla.
Si Jermaine.
Ha? Kala niyo lang.
Oy! Ay, isali natin dyan.
Ha? Nakapapa yan. Basa na yung paa niya. Ha?
Pa!
Ha?
Isali natin.
Bubuhos yan.
Ay, mainit pa, may yelo pala.
Ayan. Ang mga manginginom.
Sorry naman.
Yung aking mga friends <laughs> manginginom.
Ala ko tawag na lang.
Ilan gin yan?
Dalawa. Dalawang gin.
Asan na yung plastic dito para yung mga basura?
Tapos,
Nandito sir.
hindi ako makapag-live na ganyan kasi bawal.
Dalawang gin. Dalawang gin. Tapos, isang Gatorade, dalawang tang.
Isang Gatorade, dalawang tang.
Okay.
Tara, punta natin si... Nasa labas ka. Diba?
Muna! Bunye!
Naano na ba?
Ikaw na! Ikaw na talaga!
Dito po.
Ganyan po si yung mga manginginom. Ayan po ang kanilang mga ano, pagkain. At saka ito po, oh.
Basura.
Oy, sis!
Ayan.
Kalimutan na ba yan?
Ayan ang kanilang pulutan.
Kuha tayo ng
Ayan. Ito, sisig.
Toilet tagay na, ano ba? Sasayaw kayo dyan?
At saka chicharon bulaklak.
O sige, mangaroling na kayo.
Ayan.
Unahin natin sila. Unahin natin.
Mas connect ka sa akin, boss.
Unahin natin yung hindi kuripot. Dito tayo kay Ellen.
Naka-data ka ba?
Yan, yan. Ang galing sumayaw. Oh, ayan.
Gusto ko mag-ano kasi maagang ko lang kasi.
Mag-ano.
Magano?
Ulit ka sa akin, Heart.
Magano, sis?
Mag-open ako ng ano.
Hubad.
Oh, okay lang yun.
Kaya mo yan.
Bagay naman sa'yo. Ano ka ba?
Dito lang naman tayo eh.
Ikaw lang naman yan eh.
Tayo lang naman to eh.
Ilabas mo na. <laughs>
Mamaya na.
Sa niloloko ko yung anak ko. Mga ruling ka nga anak. Unahin mo kay Teta Eileen mo. Sino yun? Yung ano, yung dati, yung crush mo yung anak niya, yung si Chiska nung, yoko, yoko. <laughs> Niloloko ko yun.
Nararamdaman kasi nila yung kauri eh.
Oo.
Ramdam nila yung mga ganyan.
Mm.
Konti lang Sprite kasi frozen siya eh.
Oo nga eh.
Ilang Sprite ba dapat yan? Pag, ano,
Isang maliit lang.
Maliit lang, pero okay naman yan, oo.
isang maliit na Sprite. Isang maliit na Sprite pala. Alam ko na ngayon, titimplahan ko yung mga bayaw ko niyan.
Hindi, may juice naman na ano.
Wow!
Kailangan sisindihan mo dun ah.
Parang magpapaapoy ka.
Oh, sindihan ko din.
Oo.
Oo.
Parang magpapaapoy ka.
Oh, magpapaapoy ako sa kanila.
Anong apoy?
Ay, halika na, te.
Basta ano silang apoy.
Nakasunod. Panay video nito isa eh.
Siyempre, alam mo na. Ibigay mo na.
Favorite ka.
Hindi, wala pa nga eh.
Hindi ka na dito. Parang, naku, sus!
Nahiya ako eh.
Tingnan mo naman, halika na nga dito ka.
Ay!
Parang kilala ko yung suot mo yan.
Bakit ano?
Kilala.
Bakit ikaw lang meron?
Ate.
Nahiya ako eh.
Ay, Gigi! Ay, Gigi!
Gamot mo.
Ay, salamat. Gamot sa...
Eh, sa ano, maintenance.
Kanya, ano, humingi ako dun sa may senior ko. Sabi ako gagamit.
Hindi ano rin ako.
Ayan na po, mag-i-start na po sila.
Kailangan ko hindi na maintenance, pero...
Ang galing-galing nito magtimpla, oh.
Saka,
Ay, naku, huwag ka na magkunang mukha.
metformin?
Ang ganda-ganda, eh, oh.
Oo.
<laughs>
Meron ka
Si Vice sabi may metformin.
Atorvastatin ka?
Hindi. At ano yun?
Oo, ba't sabi mo?
Amlodipine.
Meron.
Tsaka metformin.
Ah.
Oh, ako metformin.
Meron,
Sabi ni Vice, meron daw siyang metformin. Pinapunta ko si Rupert. Wala naman pala.
meron pa pala. Ay, dapat pala
Cute.
Basta ako, matutuwa lang ako kasi may nakita akong pusa.
Ay, asan pala yung ano, ibang yellow, be?
Nandiyan na, te. Dinagdag ko.
Ay, nilagay mo na lahat?
Oo. Ay, may kaunti dito.
Ay, sabi mo atorvastatin.
Ito.
Meron.
Oo. Ito ano tong maliit?
Losartan.
Ayun po sila sa labas.
Hindi ba masama yung iba-iba yung
Losartan ka ba?
Nagmi-meeting sila para sa kanilang caroling.
generic ng losartan na iniinom ko?
Hindi, okay lang.
Ayan, may meeting sila para sa caroling.
Kasi ano naman yan, milligrams naman ang ano yan eh.
Ayan, ay yung iba dito ayaw nang sumama. Gusto nang mag-start ng
Tumay.
Gusto nang tumagay.
inuman. Gusto nang tumagay yung iba.
Atat ng tumagay.
Atat nang tumagay yung iba.
Punta kami sa bahay mo ngayon, ha?
Buti maka, ano ka.
Sila naman ang mga ngaruling pa daw.
Mga, ano panahon eh.
Wala nga imikan eh. Hindi ako sinagot eh, pero nagbihis ako.
Iba ang panahon.
Mga ngaroling muna kami.
Sis, blooming ka ngayon ha?
Kaya ka?
Blooming ka ngayon, mukhang nadiligan ka ha?
Bakit kayo mga ngaroling? Napakaaga pa.
<laughs>
Hindi, may ano
Magkano kami ng lechon?
Para daw sa lechon ng December 9.
sa lechon.
December na.
May palitson si,
Sino naman yan?
Madam.
ano, si Madam.
Madam Sophie.
Pagalitan mo.
May palechon.
Nang Arlene na kami.
Tingin nga ako sis na baso mo.
Ay, uminom kasi hindi
Ganun. Nung last week.
Hindi, kagabi, umano yung sikmura ko kagabi.
malasahan ang alak.
So, ano na ba yung
Saglit na ulo.
Tikman mo, te. Kung anong lasa.
nag-shot ako kagabi nung dalawa, yung pinilit nila ako, nanigas yung sikmura ko.
Tama na Hindi ba ako? Uy, yung friend mo, halika na.
Sino ba?
Yung taga BIR ka mo.
Eh, hindi pa nga hindi pa tayo nakapagpa-schedule.
Walang tao doon.
Hoy,
Kanina ko pa lang.
Per schedule yon.
shit muna kayo, Mars!
Per schedule.
Schedule yun. Hindi ako nag-gym, Mars. Alam mo hindi ako nag-gym.
Tikman mo, hindi to lasang gin.
Di mas ayokong wala pa
Ito ang kanila, oh.
Alfonso yan.
akong ano ha.
Ate
Ito yan.
Ito yung kanilang dalawa, eh, oh.
Milay. Ate Milay.
Ikaw, te, Alfonso.
Alfonso Bes o Jen daw?
Ayoko ng gym.
Ah, Alfonso.
Hala!
Kagabi, pinachat-chat nila akong dalawa, nanigas yung sikmura ko.
Ikaw, ate, ano?
Kasama ko sana si Snowball eh.
Oh, nandun. Ang taba-taba ni Snowball.
Mamaya. Inom na.
Baka hindi kaya ano ng champion.
Hindi masarap yan.
Oo daw.
Lagyan ko ng ice, te.
Ano ba lasa nito? Ano, meron lang talaga.
Tikman mo.
Lasang alak.
Baka mag...
Sa galing niyang magtimpla, katerno ng damit niya yan.
Okay na sa kanya.